Hello, hello, hello mga katuklas! Kamusta na po kayong lahat? At sigurado po akong sa araw na ito ay napakaganda na naman ng ating mga matutuklasan. Kaya stay tuned lang po kayo dito sa programa at samahan kaming tuklasin ang mga bagay-bagay na dapat nating malaman. Dito lang yan sa programang Tuklasin Natin!
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin. Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Isa sa mga pagkain hinding-hindi pwedeng mawala, lalo na sa ating mga taga-Asya, especially sa ating mga Pinoy, ay ang pagkain ng kanin at mais. Maikokonsidera kasi natin ito as our primary food, di ba? Ngayon, na-experience nyo na ba na parang hindi buo ang ating araw kapag hindi tayo nakakakain ng kanin? Imaginein mo na lang na puro ulam lang ang kinakain mo. Although may mga bansa na talagang nakakakain sila ng walang kanin, especially sa mga Western countries. Pero sabi ko nga sa ating mga Pinoy, hindi pwede yan. Dahil bahagi na ng ating pagkain sa araw-araw ang kanin. O kung walang kanin ay mais. Kaya sa araw na ito ay patungkol po sa rice and corn ang ating mga tutuklasin. Kaya ready na ba kayo? Okay, simulan na natin ang ating pagtuklas.
Tuklasin natin!
Bakit mahalaga ang bigas? Ang bigas ay ang pinakamahalagang ani ng pagkain ng umuunlad na bansa at ang pangunahing sangkap sa pagkain o staple food ng higit sa kalahati ng populasyon ng mundo. Ibig sabihin, almost half ng mga tao sa mundo ay kumakain ng kanin. Ito ay mayaman sa nutrisyon, bitamina at mineral. Ito ay isa sa napakagandang source o mapagkukunan ng complex carbohydrates. At 9 sa bawat 10 tao sa mundo na kumakain ng bigas ay mga Asyano.
Ilang uri nga ba meron ang bigas? Mayroong 40,000 mga uri ng palay sa mundo. Ilan sa mga yan ay ang mga jasmine rice, brown rice, red cargo rice, parboiled rice, sticky rice, long grain white rice, at napakarami pang iba. Ang bigas ba ay prutas o gulay? Botanically, ang isang butil ng cereal tulad ng mais, bigas o trigo ay isang uri ng prutas. Ito ay tinatawag na caryopsis. Alin nga ba sa mga bigas ng bansa ang pinakamaganda o pinaka-the best? Para sa pangatlong sunod-sunod na taon, ang World Rice Conference bilang pinakamaganda sa buong mundo. Pero ngayong taon ay binahagi ng Cambodia ang award sa Thailand. Ilang uri o variety ng bigas nga ba ang the best? The whole grains ay maiuugnay upang mabawasan ang peligro ng heart disease, labis na timbang o obesity at ilan sa mga cancer. Sa makatwid, ang pagpili ng whole grains na kulay kayumanggi or brown, pula, itim o wild rice ay isang mahusay na pagpipilian para sa ikabubuti ng ating kalusugan. Dagdag pa, ang mga varieties na ito ay mas mayaman sa disease-fighting antioxidant. Healthy food nga ba ang bigas? Masustansya nga ba ito? Ang bigas ay isang mayamang mapagkukunan ng carbohydrates, pangunahing mapagkukunan ng fuel source ng ating katawan. Maaaring mapanatili nito ang inyong katawan na masigla at mahalaga ito para sa ating pag-ehersisyo. Lalo na ang brown rice. Ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng maraming mga nutrisyon, kabilang na ang fiber, manganese, selenium, magnesium, at B vitamins. Alin ang pinakamahal na bigas na dapat iwasan ng mga nanay? Ito ay ang Kinmemai Rice. Ano ang Kinmemai Rice? Ang Toyo Rice Corporation ay nagtakda ng isang Guinness World Book of Record noong 2016 para sa pinakamahal na bigas sa buong mundo na nagkakahalaga ng tumataginting na $109 US o 5,456 pesos lang naman bawat kilo nito. Oh no! At ito nga ay kinilalang pinakamahal na rice. Si Keiji Sakai, ang pangulo ng kumpanya, ang nakipag-usap sa CNBC tungkol sa sektor ng agrikultura ng Japan.
Ang ginawang pandikit upang maitayo ang Great Wall of China, alam nyo ba, ay sticky rice. Naitayo ang Great Wall of China sa panahon ng Ming Dynasty noong ika-15 at ika-16 na siglo. Ang mga workers ay gumamit ng porridge o lugaw na gawa sa bigas kasama ang calcium carbonate bilang mortar upang mapagdikit-dikit ang mga bato ng dingding. Rice is good for years. Maliban kung ito ay brown rice. Ang hilaw na white rice ay mapapanatiling sariwa at nakakain na umaabot or umabot man ito ng 10 hanggang 30 taon, depende kung paano ito iniimbak. Ngunit ang hilaw na brown rice ay may shelf life na 3 hanggang 6 na buwan lamang dahil ang bran coating nito ay mag-o-oxidize o kukunat. Alam niyo din ba mga katuklas na lahat ng white rice ay nagmula lang din sa brown rice? Ang white rice ay isang brown rice lamang na tinanggal ang panlabas na layer ng bran at pinakintab. Alright mga katuklas, ilan lamang po yan sa ating mga tutuklasin, pero ginugutom na ako sa amoy ng masarap na klase ng bigas. Marami po po tayong babanggitin, kaya huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang programang ito.
Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrient sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B6. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B6 ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B12. Ang vitamin B12 naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Live TV. Your life, your TV.
Alam nyo ba kung ano ang English ng salitang gigil? E ng pasma? O ito, madali lang. Ang salitang kilig. Wala kayong maisip, no? Ilan lang yan sa mga salitang Tagalog na walang katumbas na salita sa English. Gusto niyong malaman ang iba pa? Ugaliing manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat nating malaman. Araw-araw alas 12:30 ng tanghali, dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV.
Alamin ang ibig sabihin ng rainfall intensity ayon sa ulat panahon. Light rain, ito ay ambon o mahinang ulan. Moderate rain, ito ay katamtamang lakas ng ulan. Heavy rain, medyo malakas na ulan na posibleng magdulot ng pagbaha. May yellow warning na mula sa PAGASA upang i-monitor ang posibleng pagtaas ng tubig. Intense rain o matinding ulan. May orange warning galing sa PAGASA upang maging alerto kung kailangang lumikas sa pagtaas ng baha. Torrential rain, matinding buhos ng ulan at zero visibility ang hatid nito. May red warning na galing sa PAGASA upang lumikas papunta sa mas mataas na lugar. Mag-ingat at maging alerto. Isang paalala mula sa Life TV. Your life, your TV.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, V, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z.
P, V, V, U, V, V.
Z, Y, X, W. Wait lang. Wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Life TV. Your Life, Your TV.
Tandaan ang mga sumusunod kung iiwang walang tao ang bahay. Itago sa ligtas na lugar ang mahalagang bagay tulad ng salapi, alahas o kaya ay mga importanteng dokumento. Maglagay ng kurtina sa mga bintana at siguruhin nakasara ang mga ito. Bunutin ang anumang plugs ng electrical appliances sa bahay bago umalis o kaya ay patayin ang main fuse. Gayon din, isaradong mabuti ang gasul at siguruhin nakapatay ang kalan upang makaiwas sa sunog. Siguraduhin ding nakasara ang pintuan at i-double check ang kandado ng inyong gate bago umalis ng inyong bahay. Ipagbilin ang bahay sa taong pinagkakatiwalaan. Ang isang bahay na walang tao ay prime target ng pangloloob at pagnanakaw. Mga paalala mula sa Life TV. Your life, your TV. Sa pagpunta sa ating summer destination, narito ang ilan sa mga simpleng hakbang na makatutulong para maiwasan ang pagkahilo sa biyahe. Pumwesto sa bahaging hindi masyadong mararamdaman ang paggalaw. Tumingin sa malayong lugar. Panatilihin sa isang pwesto ang ulo. Huwag manigarilyo. Iwasang kumain ng mamantika at maanghang na pagkain. Huwag uminom ng alak. Uminom ng gamot kontra hilo. Huwag magbabasa habang nasa biyahe. Buksan ang bintana at magpahangin. Umiwas sa mga taong nakararanas din ng motion sickness. Isang safety reminder mula sa Life TV. Your life, your TV.
At nagbabalik nga po ang programang Tuklasin Natin. Kanina nga po ay nabanggit na natin ang ilan sa mga nakamamanghang facts and trivias about sa mga bigas. Pero bago po tayo magpatuloy sa ating pagtuklas, gusto ko po munang batiin ang ating mga katuklas na patuloy na katutok dito sa ating programa sa mga nananghalian, kay nanay, kay ate, kay kuya, at sa ating po mga avid viewers around Laguna, Batangas, and Quezon. Hello po sa inyong lahat dyan. So ayan, ipagpapatuloy na po natin ang ating pagtuklas. Alam nyo ba mga katuklas na maliban sa Antarctica, Ang bigas ay tumutubo sa lahat ng kontinente ng mundo. Ang palay ay adaptable, madaling lumaki, at ito ay may napakataas na ani. Kaya naman matatawag ito na terrific crop. Madali itong tumubo saan mang bahagi ng lupa at kayang pakainin nito ang isang malaking populasyon. Isang buto lamang ng palay ay maaaring magbunga ng higit sa 3,000 na butil. At alam nyo rin ba mga katuklas na ang pinakamalaking mangkok ng fried rice ay pinakain sa mga baboy? Noong October 2015, 300 na mga kosinero ang nagtulong-tulong sa Yanzhou, China upang sirain ang world record para sa pinakamalaking mangkok ng fried rice. Gumawa sila ng isang malaking mangkok ng Yung Chow Fried Rice. Ito ay gawa sa bigas, itlog, manok, ham, hipon, pinatuyong scallops at gulay. Ang sarap! At ito ay tumimbang sa 9,242 pounds. Nagdiwang ang lahat hanggang sa lumitaw ang mga larawan ng ilan sa mga bigas na ikinarga sa mga dump truck at ipinadala sa mga pig farms. Ayon sa Guinness, ang kabuuan ng bigas ay kailangang kainin ng mga tao upang maging qualified. At dahil nga sa hindi nila nakain ang ginawang fried rice, ay nanatiling hawak ng Turkey Culinary Federation sa Balu or Bolu, Turkey ang Guinness Record na gumawa ng 6,944 pound na fried rice. Alam nyo rin ba mga katuklas na ang mais ay isang ligaw na damo o wild grass? 10,000 taon na ang nakakalipas. Ang mga tao mula sa Southern Mexico ay nakakolekta at kumain ng isang ligaw na damo na tinawag na teosinte, na ngayon ay tinatawag nating mais o field corn. Mula sa Mexico, kumalat ang mais sa panahon ng migration sa southwest areas ng Estados Unidos hanggang sa Peru.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
Alright, nakakagutom naman ang ating mga tinuklas at napakasarap na pagkain talaga naman itong ating mga tinuklas sa araw na ito. Lalo na ang mais na napakasarap na merienda tuwing hapon o pananghalian. At dahil nga po hindi na sapat ang ating oras sa pagtuklas, kailangan ko na pong magpaalam hanggang sa susunod na ating pagtuklas. Ako po ang inyong nakasama, Kuya Kem, at ito po ang Tuklasin Natin.